Dito po tayo sa parokya ng Santo Niño Bandakan ay doon muna tayo mimisa sa may labas na simbahan. Kaya di ba nasunog siya kanina kaya doon nang lagay sa labas ah. Dito naman ang sandiyan. Ganda niya eh. So ayan oh. Ito yung kamay ni Hesus Kristo ay di ba, nakaipit siya guys. Ang cross niya sunog. Ayan. Nakaipit siya sa ano, bato kala. Nakaipit siya sa itim na nasunog. Ayan guys. So dati maganda siya. Maluwag. Ginawa ko to kasi ano. Okay. Ganda niya. Wala yun, natakpan na yung ano, nasunog na din yung altar. Natakpan na rin yung ano, tinakpan na ng ano, ng harap na altar ni Santo Niño. Yung pwesto ni Santo Niño. Ito nasunog na rin, na wala na natitirang bubong sa simbahan. Yan, gabi. Oh, so gagawa ko na to ay papatayo ko na to kasi ano siya, ito. Kaya ko siya niya ano, kaya ano, gagawain, papatayo na lang ako ng bagong simbahan. Kaya ko tong ubusin yung itim. Ito, ubusin natin to, ubusin natin to. Ayan naman yun. Ito nakita niyang bubong. Ito nakita niyang bubong na simbahan, pero ano siya mo. Ito yung akda ng altar. Wala nang ostya, niligtas ng ostya. Ito yung natakpan ng baby Jesus ni San Jose. Ayun yung baby Jesus. Ito yung si Santo Niño Bandakan ay wala na. Wala na siya. Niligtas na. Kaya si Santo Niño de Bandakan na aray ko. Ito yung parokya. Yung parokya ng Santo Niño de Bandakan na nung bell kasi eh ano siya nasunog eh. Ay di siya nasunog. Ligtas lang ang bell. Kasi yung krus hindi siya nasunog eh. Kasi nasa taas siya. Tama pala ng paggawa ko. Yan, nasunog siya kanina kasi dahil sa sunog. Ito na rin, oh, nasunog ah. Nilagay ko to ng tubig kasi di ko siya binidyo kasi nilagay ko lang siya ng tubig. Kaya, ano, tingnan nyo ang itsura niya. Parang pangit. <laughs> Pangit, oh. Pangit na. Pumangit na tuloy. Ay, laglag. Doon sana ako. Kala ko nalulusot na ako dun.
Ano, tanggalin natin to. Yan, tanggalin natin to mga iba-iba pa. So, ito na guys. Oh. Ito yung Pandacan Church ng Santo Niño Pandacan. Ito yung ano, yung altar. Ay, wag muna tayong pupunta sa loob kasi ito yung Porta Sancta. Ayan yung Porta Sancta. Ayan yung Porta Sancta kasi sunog siya. Ito pa rin nasunog. Nasunog pa rin siya. Wala na kasi na natirang bubong ng simbahan ay kasi galing siya sa sunog. Ayan. So, tanggalin natin to, guys. Ito ligtas naman yung bintana kasi yan. Okay. Ito yung parokya. Ito yung parokya ni Santo Niño Pandacan ay pupunta. Nandito ako sa labas ng Archdiocese of ano kasi ni yung Porta Santa. Nandito tayo sa may Quiapo Church. Butas ko pala. No, ano ko pala. Wala man namang ibang-ibang ano dyan. Ito yung simbahan ng Quiapo Minor Basilica. Yan. Okay, mag-ano tayo, mag-subscribe na po kayo. Bye-bye.